Okay guys, no? Tubong Negros Occidental po ako. Then pagkatapos ko mag-aaral sa high school, siyempre sa hirap ng buhay guys, no? Hindi po ba pwedeng mag-college kasi wala po tayong pera. Wala pong pera magulang ko, no? So ang nangyari guys, no, nag-apply ko ng bakery sa Cebu. So maliit ang sweldo. So hanggang sa napadpad ng Manila. So pagdating sa Manila guys, grabe, akala ko magandang trabaho ko pupuntahan. Pagdating ko dito guys, grabe, helper po sa construction. Mula tagahalo ng semento, helper sa karpentero, helper sa welder, no? Hanggang sa natuto, naging welder carpenter po ako. So sa daming project guys, no, natuto sa paggawa ng bahay. Kaya lang, siyempre hindi naman tuloy-tuloy ang trabaho, no? So na-standby na naman ako, nag-apply naman ako ng mga pabrika, mga agency, no? Siguro halos lahat ng agency sa Valenzuela, no, na-applyan ko na din. Kaya lang, every 5 months is contract. So hanggang sa inayawan ako ng agency namin. Bakit? Kasi may age limit na tinatawag. So nakita ko yung security guard, no? Okay, so nag-apply na naman ako ng gwardiya. So training ako ng gwardiya. So hanggang sa natanggap, no, inabot ako ng 5 years sa gwardiya. Then akala ko doon ako ikot-ikot eh. Akala ko tatanda na akong gwardiya, tatanda ng mahirap. So ang bait ng Panginoon guys, kasi biglang dumating sa akin ang opportunity na to. Kita ko yung mga taong successful dito na nauna. So sila po yung ginagawa kong motivation na kung sabi ko, kung nakaya din nila, kaya ko din. So hanggang sa na-meet ko si Upline Mark, siya po yung mentor dito sa DXN, no? So sabi ni Upline Mark, kung gusto mo maging successful, so wala kang magagawin kundi makinig ka lang sa mga taong successful. So lahat ng sinasabi ni Sir Mark, no? Okay, so lahat ng sinasabi sinusunod ko lang. Sabi, attend ka ng training, attend ka ng training, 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 aralin mo siya. So ang ginawa ko guys, sumusunod lang talaga. Kasi siyempre ito na yung pagkakataon ko para mabago yung takbo ng buhay namin. Kasi ang promise ko talaga dito guys sa DXN, bakit ako sumasali? Kasi gusto ko talagang baguhin yung takbo ng buhay namin. Kasi sawang-sawa na po ko sa hirap. Hindi lang sawang-sawa, kundi sukang-suka pa sa hirap. Okay, so dati guys, no, nung mga pinapangarap ko na house and lot, condo unit, then travel sa iba't ibang bansa, then income na 50,000 monthly pataas, at the same time yung kotse. So yung mga pangarap na yun guys, no, nakukuha ko na po. So I'm very thankful po sa Panginoon kasi imagine mo, siyempre sa lahat ng suporta, lalo na kay Sir Mark Lopez, yung pinakamagaling at mentor natin sa lahat. So salamat po sa lahat. Thank you, Boss Mark Lopez.
I-drive ko na yung Fortuner ko guys, oh. Na dati sa probinsya, ang drive ko, kalabaw, kalabaw lang. <laughs> At saka balsahan. Pero ngayon guys, oh, imagine mo guys, nag-drive ako ng sarili kong sasakyan. Kita mo maganda guys, oh. Na-achieve ko. Naka-achieve ako ng house and lot, condominium. So, sa Buildersville ako nakatira guys. Kaya mo na. Kasi sa dulo, ikaw din naman bida eh. Huwag ka na makinig sa mga taong mga negative. Focus ka lang sa nakikita mo, di ba? So, huwag ka na magpapadala sa mga taong mga nakapaligid sa'yo kasi ang gagawa ng pangarap natin, tayo pa rin, hindi sila. So, mag-focus ka lang. Kasi ni-achieve ko, ma-achieve mo rin. Makinig ka lang sa ating mentor. Kasi importante yun eh.